magandang ala ayan e, e, yung inanak ka no, no, no. Inaanak na? Inaanak ng Ala Ala lo ah lo magandang ala ko si green eh ah <coughs> oh. eh uh -uh. uh -uh. uh -uh. Uh, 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 uh. Mama, is Yang, Hello. So, Hello guys. Hello guys, for video kan? For this video ay magga-garden tayo kamo. Ay tatanim natin ay tayo. Pata ng baboy. Pata ng baboy. Oh, tanim natin. Tanim natin. Tapos bangos. Tapos bangos. Sardinas. Sardinas. Sardinas ah, na tayo nag-grocery. Grocery. Oh. Tingnan mo 'tong mo. Yan guys, kanu ah. Saka noodles. Saka noodles. Oh.